Hello, mga bula! Narito na nga ang ating latest update tungkol kay DONNY Pangilinan at Belle Mariano na ngayon nga ay nagtitrending na at pinag-uusapan ng maraming netizens dahil kapansin-pansin nga talaga ang ginawa ni DONNY Pangilinan para kay Belle habang naglalakad, kung saan ay spotted na ito sa Milan Airport at talaga nga namang marami ang nakakuha ng video na ito. Narito nga, guys! Kaya naman talaga, stay tuned lang tayo for more updates at huwag na ngang magpahuli pa sa mga kaganapan patungkol kay DONNY Pangilinan at Belle Mariano sa mga susunod na araw.